Goodbye Kobe Paras na talaga ang dating number 1 Filipino prospect na inaasahan noon na makakapasok sa NBA League at naging champion pa sa dunk competition taong 2013 to 2015. Pero bakit nga ba ngayon ay biglaan na lamang nawala sa mundo ng basketball ang pangalang Kobe Paras? Mula nga nang makuha ito para maglaro at mag-try out sa ibang bansa ay talaga nga naman na naging maganda ang karera nito sa paglalaro International League. Ilang team rin ang nasubukan nitong pasukin para lang maabot ang kanyang pangarap na makapaglaro sa pinakamalaking liga ang NBA League, pero kasamaang palad nga ay hindi ito pinalad para makapasok at naging undrafted player sa NBA. Maraming nagsasabi na dahil sa mataas na ego ang naging dahilan kung bakit lalong bumagsak ang karera nito sa liga. Isang batang player nga raw na nasira ang karera dahil sa napakataas na ego ang nangyari sa kanya. Matatandaan nga na hindi nga man lang daw ito nakitang maglaro para sa pambansang team natin ang Gilas Pilipinas dahil nang huling araw na ito ay dapat maglalaro ay sinasabing nagkaroon ito ng health issue na dahilan nga para hindi na ito maglaro pa sa Gilas Pilipinas. At ang huling laro nito sa Pinas ay ang 3x3 League at dito nga rin niya nakuha ang dunk competition at nakuha ang pagkapanalo dito. Marami talaga noon ang humahanga sa pangalang Kobe Paras dahil sa napakahusay na paglalaro nito sa loob ng court. Mataas na talon, magandang dribbling skill at may tira rin ito sa labas. Kaya naman marami noon ang umaasa na makakapasok nga ito sa NBA League, pero bakit ngayon ay tila naging tahimik na biglaan ang pangalan ni Kobe Paras sa sports sa basketball. At ang huling laro nga nito ay sa Japan B-League pa taong 2021 to 2022. Naging maganda nga rin talaga ang karera nito habang naglalaro sa liga ng Japan B-League at isa rin sa mga Filipino player na talaga nga namang hinahangaan sa liga ng Japan B-League. Marami ang umaasa sa magiging maganda pang paglalaro nito sa B-League na ito. Pero ito nga lang pag-uumpisa sa Japan B-League 2023 ay hindi na naman ito nagpakita sa liga. Biglaan ngang nagulat ang mga fans nito dahil sa biglaang pagkawala na naman ng player na si Kobe Paras sa liga ng Japan B-League. Maraming nag-antay at umasa na makikita muli ang paglalaro nito sa Japan B-League, pero hindi raw nito nirenew ang kanyang contract sa liga at team na kanyang pinapasukan. Kung kailan nga naman raw na maganda ang nilalaro nito sa Japan B-League, team ng Niigata Albirex, at may magandang average point and stats sa team nga na ito. At ito nga lang 2023 nung mag-umpisa ang liga ng Japan B-League ay sinasabi na hindi na nga raw talaga nito ni-renew ang kanyang contract sa team na kanyang pinaglalaroan at may lumabas nga na issue na talaga nga naman Na ikinagulat ng maraming fans nitong si Kobe dahil talagang nag-step back na ito sa kanyang karir at lumabas na ito sa isang magazine at sinabi niya dito sa magazine ang tunay na dahilan kung bakit nga hindi na ito nagpakita pa sa mundo ng basketball. Marami ang nanghihinayang pero marami rin ang nagsasabi na dahil sa mataas na ambisyon nito sa kanyang pangarap, ang pangarap niya rin mismo ang sumira sa kanyang karera sa liga ng basketball. Maaaring ngayon nga ay nagpahinga lamang ito sa liga at hindi natin alam ang tunay na dahilan kung bakit bigla na lamang niyang iniwanan ang kanyang pangarap sa loob ng court, at malay natin na sa susunod ay makita natin siyang maglaro muli, local man or international, at mas maganda kung sa team ng Gilas Pilipinas natin siya unang makitang maglaro. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.